Mga pusong nagkasawaan, mga pangakong hindi na kayang panindigan. Sabi ng iba, ang pagpapakasal ay hindi parang kanin na pwede mong iluwa kapag ikaw ay napaso. Para kasi sa karamihan, ang pagpapakasal ay itinuturing na isang napakalaki at napakahalagang desisyon sa buhay ng tao. Pero gaya ng normal na tao, may iba pa rin hindi naiiwasang maging mali ang desisyon sa pagpili kung sino ang pakakasalan o ang mismong pagpapakasal ay pinagsisisihan kalaunan. Sa isang bansang laganap ang Kristyanismo at ang mga tao ay konserbatibo sa mga sensitibong issue, partikular na ang diborsyo, tila imposibleng magkaroon ng batas patungkol dito. Sa Pilipinas, napakalaking aspekto ang impluwensya ng simbahang Katoliko kung bakit maliban sa Vatican, ito na lamang ang natitirang bansa sa mundo na wala nito. Ayon kasi sa Biblia, hindi pinahihintulutan ng Diyos ang pagdidiborsyo at pag-aasawang muli maliban na lamang kung ang ugat ng problema ay pangangalunya o pakikipagtalik sa labas ng matrimonyo. Ngunit sa paglipas ng panahon, hindi na lamang ito ang karaniwang nagiging ugat ng hiwalayan ng isang mag-asawa. Hindi sa pagsasantabi ng paniniwala ng iba, ngunit hindi ba dapat ay mas tingnan natin at mas bigyang pansin kung ano ang realidad sa lipunan? Sa kasalukuyang panahon, mapababae o lalaki man, nabubugbog, naaabuso, napagtataksilan, hindi napaninindigan. Ilan lamang yan sa mga problema ng isang mag-asawa na nagiging ugat ng hiwalayan. Dahil sa paglipas ng panahon, mas nagiging mapanghamon ang mundo para sa isang mag-asawa. Mas nasusubok ang kanilang katatagan bilang mag-asawa. Pero sa kasamaang palad, may ibang bumibitiw na lang dahil hindi na kayang pasanin ang mga problema. Sa totoo lang, hindi Hindi na bago ang usapin ng diborsyo sa bansa. Sa katunayan, bago pa man dumating ang mga mananakop sa Pilipinas, may mga naitala ng uri ng diborsyo ang iba't ibang grupo ng katutubo rito. Hanggang sa dumating ang mga mananakop na iba-iba ang pananaw sa usaping ito, kaya nagkaroon ng pagtutol, paglimitado, pagpayag, hanggang sa kasalukuyang panahon ngayon ay ito ay pinagbabawal, maliban na lamang sa mga kapatid nating Muslim bilang pagkilala sa kanilang sariling batas. Mahigit sa kalahati ng mga Pilipinong nasa wastong gulang man ang pabor sa diborsyo, tila hindi nito mababago ang katotohanan kahit marami nang nagsumubok pagpanukala ng batas para dito, hanggang ngayon ay umaasa pa rin na maisasabatas ito. Isa pang dahilan kung bakit walang batas patungkol sa diborsyo sa Pilipinas ay dahil sa tungkulin ng Estado na pangalagaan ang pamilya bilang pinakamahalagang pundasyon ng lipunan. Sumasang-ayon ako rito. Hindi natin maitatangging maraming bata ang naapektuhan ng mga sirang pamilya. Mahirap kasing ipaintindi sa mga bata ang mga bagay na tulad nito, lalo na't mura pa ang kanilang mga isipan. Pero naniniwala pa rin talaga ako na may mga bagay na parang salamin kapag nabasag. Maaaring pagdikit-dikitin, pero hindi na kaya pang ibalik sa dati nitong estado. Kaya sana, kung pipiliin ng isang mag-asawa na maghiwalay na lamang, piliin pa rin sana nilang gampanan ang pagiging magulang kahit hindi na bilang mag-asawa. Paglilinaw lang, hindi para sa lahat ang diborsyo. Ang pagpapatupad nito ay inaasahang makatutulong sa mga taong talagang nangangailangan nito at hindi upang gawing trial and error na lamang ng iba ang pagpapakasal. Unang-una, hindi biro o laro ang pagpapakasal. Kailangan, bago ka pumasok sa isang kasal o sa isang relasyon man, hinog ng iyong pang-unawa at handa ng iyong sariling batuhin ang mga problemang maaari mong maranasan. At higit sa lahat, ang layunin ng diborsyo ay iahon ng isang nalulunod sa isang nakalalasong relasyon, hindi para konsintihin ang isang hindi sigurado sa kanyang obligasyon. Minsan, ang pagmamahalan ng isang mag-asawa ay parang kanin lang din.
Hindi nagtatagal. Maaaring masira, maaaring mapanis hanggang sa wala ka nang magagawa kung hindi itapon na lang dahil hindi mo na ito mapakikinabangan. Wala nang magagawa upang isalba kaya susukuan mo na lang. Hindi pa man ako ikinasal o pumasok sa isang totoong relasyon, pero naniniwala ako na wala namang mali sa pagsuko, lalo na't may patuloy na naaagrabyado. Ang pagsuko ay hindi nangangahulugang mahina ang isang tao. Sa pagsuko, nagkakaroon tayo ng panibagong simula, hinahayaan natin ang sarili natin na matuto, magnilay-nilay at kumilala ng mga bagay o kumilatis ng mga tao na sa tingin natin ay para talaga sa atin. Hindi sa hinihikayat ko na maghiwalay na lamang basta-basta yung mga nasa namomroblemang relasyon ngayon. May panahon para sumuko at may panahon pa rin para lumaban. Ang relasyong masaya ay maaaring magtagal, ngunit ang relasyong nakasasakal ay mananatiling nakasasakal. Magpakatotoo tayo. Ang kasal na wala ng pagmamahalan ay wala na ring patutunguhan. Wala namang masama sa pag-aayos at pagreresolba ng mga problema sa buhay mag-asawa, pero wala rin naman sigurong masama kung ito'y tatapusin na lamang, kung ito'y labis na nakapapagod na. Dahil sa dulo ng lahat ng ito, may diborsyo man o wala, hindi batas ang magdidikta sa nararamdaman ng isang mag-asawa para sa isa't isa.